Sa kwentong ito, susubukan nating tuklasin ang misteryo ng isang anting-anting na tinatawag na ilaw ng buwan, na sinasabing proteksyon laban sa dilim. Pero sa likod ng pag-asang ito, may isang nilalang na nagtatago sa lumang bahay na puno ng panganib at takot. Sa pagbalik ng isang historian sa kanilang bayan, haharapin niya ang mga kwento ng mga nawawalang tao at ang mga babala ng kanyang yumaong lola. Ano nga ba ang tunay na lihim ng lumang bahay at paano niya ito malalampasan? Bilang historian, marami na akong napuntahang lugar sa Pilipinas para mag-research sa mga bagay na may kinalaman sa kasaysayan. Pero sa lahat ng napuntahan ko, ang pinakamahirap ay yung sa sarili naming bayan. May hinahanap akong anting-anting na tinatawag na ilaw ng buwan. Sabi, ito raw ay proteksyon laban sa dilim. Naisip ko kasi baka ito na ang sagot sa mga kwento ng mga nawawalang tao sa bayan namin. Nagising ako isang gabi ng pawisan at hingal na hingal. Grabe, parang totoo yung panaginip, parang may bigat sa dibdib ko na hindi ko maipaliwanag. Napanaginipan ko yung lola ko na matagal nang patay. Sabi niya sa panaginip ko, may isang nilalang daw na nagtatago sa lumang bahay namin. Ang mga mata raw noon ay parang baga, naglalakad ng paurong at hindi pwedeng tingnan ng diretso sa mata. Sabi pa ni Lola, huwag daw akong matatakot dahil alam ko raw ang gagawin. Matagal nang walang nakatira sa lumang bahay namin. Marami nang lumipas mula nang mamatay si Lola. Isa sa mga kwento na narinig ko ay may isang nilalang daw na nagtatago sa bahay na iyon. Marami na raw ang nawawala dahil sa nilalang na iyon. Kaya nga raw, walang gustong pumasok doon. Nung makarating ako sa bayan namin, napansin ko na parang may malamig na hangin na umiikot sa paligid. May naamoy din ako na hindi maganda. Parang amoy ng nabubulok na hayop. Naisip ko tuloy yung panaginip ko. Ano kaya yung nilalang na tinutukoy ni Lola? At bakit ako ang pinagsasabihan niya? Sa mga oras na yon ay hindi ko naintindihan ang ibig niyang sabihin. Nung makapasok ako sa lumang bahay namin, ramdam ko agad yung bigat ng hangin. Parang may mga matang nakatingin sa akin mula sa dilim. Saka ko palang sinimulan maghanap. Ayon sa mga dokumento na nakuha ko, yung ilaw ng buwan ay nakatago sa isang maliit na kahon na may simbolo ng buwan. Nung makita ko yung kahon, napangiti ako, sabi ko sa sarili ko, ang dali naman pala nitong hanapin.
Pero narinig ko yung ungol, parang aso na gutom na gutom. Doon ko naalala yung panaginip ni Lola, binasag ng ungol na yun ang ilusyon ko na madali kong makukuha yung anting-anting. Nagsimula yung laro, nakalock yung pinto. Kailangan kong makalabas sa bawat silid na may mga simbolo na kailangan kong intindihin para mabuksan ang susunod na pinto. Nung makarating ako sa attic, narinig ko na naman yung ungol at doon ko nakita yung nilalang na sinasabi ni Lola. Naglalakad ng paurong yung nilalang. Ang mga mata niya ay nag-aapoy. Hindi ko siya tinignan sa mata. Sa halip, tinutok ko sa kanya yung anting-anting na nakuha ko. Nagningning yon sa presensya ng nilalang. Sumugod siya sa akin pero tinutok ko lang sa kanya yung anting-anting. Nagtagal ng ilang minuto yung labanan namin. Sa isip ko, kailangan kong gamitin yung anting-anting para mapagod siya. Alam ko na napapagod na siya. Kaya naman sinamantala ko na yung pagkakataon. Tumakbo ako sa bintana at binuksan yon. Sa ilalim ng liwanag ng buwan ay nakita ko ang anyo ng nilalang. Isa siyang nakakatakot na anino na sa liwanag ng buwan ay nawalan ng kapangyarihan. Sa huli, nakalabas ako ng bahay sa pagsikat ng araw. Pero alam ko na may mga matang nagmamasid sa akin. Parang sinasabi ng hangin na hindi pa tapos ang laban, na marami pang panganib na nagtatago. At ang alingawngaw ng nilalang ay naririnig ko pa rin sa aking isipan. Paulit-ulit akong binisita ni Lola sa panaginip ko. Paulit-ulit niya akong binigyan ng babala sa nilalang na nagtatago sa lumang bahay namin. Paulit-ulit din niyang sinabi sa akin na alam ko ang gagawin. Sa huli, nagtagumpay naman ako laban sa nilalang na iyon, pero alam ko na hindi yon ang katapusan. Maraming anting-anting sa bayan namin. Ang ilaw ng buwan ay isa lamang sa mga ito. Ang ibig sabihin noon ay marami pang nagtatagong panganib sa bayan namin at hindi malayong bumalik ang nilalang na iyon. Sa kwentong ito, natutunan natin na hindi lahat ng proteksyon ay ligtas at minsan, ang pinakamatinding kalaban ay ang mga lihim ng nakaraan. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod nating pagkikita at tandaan, sa dilim ng gabi, may mga matang nagmamasid.